Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
Guys, welcome to my YouTube channel. Ayan guys. Nakawala na naman tayo, nakawala. So, nandito tayo sa sa Tabora. Papunta kami ng ano.
Nagmumubina na nung naisipan nilang maglagay ng banderita.
Nasaan na naman kaya yung gunggong na yun?
Kaya ngayon maaga.
Nawala siya. Ayan, nawawala. Hinahanap na niya ako. Kasi naman eh, hinto ng hintong hindi nagpapaalam. Ayan na, hinanap. <laughs>
Bilisan mo na, ngisi naman ang ngisi ko.
Ayan guys. Nakalabas na rin kami. <laughs> Yung naliligaw. Nakalabas na rin kami sa wakas. Maghanap kami ng tricycle going to Baseco. Going to Baseco. Ayan, ito yung Divisoria guys. Ayan ang buhay ng Divisoria. Dito guys, sa araw mga jeep, mga ano yan. Pero sa gabi yan, punong-puno to ng mga gulay, prutas.
Wala naman naririnig, salita na salita.
Mga, mga, ang kontrabida, lumabas. Ano ko taga-bitbit. Ayan guys. <laughs> Dati grabe ang ano dito guys. So my pretty woman walking down the street. <laughs> Dati dito ang daming mga snatcher. Pero ngayon ano, wala na. Umalis na yata sila. Wala eh, dito nakapila eh.
Malayo ng buwisit na yan.
Yan. Sarap ng hangin dito guys. Ha, pugi oh, nakabunit. <laughs>
That's all in na yun.
<laughs> Tawag-tawa ko kanina, na, nawawala siya. Akala niya nawawala ako. Eh, maliit ako. Hindi niya makita. <laughs> Di, di niya ako nakita sa liit ko. Natakpan ako ng mga tao. Yan. Dami-dami na naman niya sinasabi. Yan. Doon, sa, sa pinasukan natin kanina, guys, ang makikita doon ay mga damit. Dito naman, guys, pag papasok ka dito, ang makikita mo naman dyan ay mga mga souvenir sa Tabora. Yun, ma yun yung mga, ma, yung mga kakasal dyan, mga, mga binyag. Yun, hanapin nyo lang yung Tabora Street. Doon matatagpuan yung mga hinahanap nyo na ganyan. Dito sa Divisoria. Yan, ihi-ihi na ako.
Yan, yan, yan. Talaga yan.
Ano? Sampal ko pa sa'yo cellphone ko eh.